Guys, kilala kami ng manager ng Inasal sa Robinson Lipa. Nilibre kami ng halo-halo. Tingnan nyo, guys. Nakakahiya naman. Hindi pa
Nahihiya eh. Hindi naman
Hindi pa tinatlo. <laughs> Joke lang. By the way, thank you so much po sa manager po ng Inasal. Talaga naman po mabubusog yata kami dito ng libre. Wala kang libreng <laughs> So, hinahanap po nila yung tatlo.
manok.
Namaraka na yung tatlo kanina. So, ako na lang mag-isa ngayon kasi umuwi na sila. Ikaw muna, ma'am. Hi! Ayan po yun ang libre sa amin ng halo-halo.
Dalawa, pakita mo dalawang halo-halo.
Ito yun, dalawa yan, oh guys. Dalawa. By the way, thank you so much kay ma'am. Say hi muna, guys. Say hi. Hi! <laughs> Baka absent kayo ha, kaya kayo nahihiya. By the way, thank you so much kay manager, ayan. So guys, finally, kakain na po kami ngayon and thank you, thank you so much po kay Ma'am Kate from SM Robinson Lipa dito po sa isang fast food. Maraming maraming salamat po sa panonood.
Gustong gusto ko na mabaklas ang brace mo ililipat ko sa akin.
<laughs> Ingat po palagi and God bless you.
Oo, sobrang pretty, Latina din.
Latina like us.
Oh, masikip lang.
So ngayon guys, dumating na yung order namin and kakain na kami.
Kaya go na.
Kakain muna kami ha, guys. Ingat palagi, Ate Kate, sa work and God bless you from SM Robinson Lipa.
Thank you po.